Hey you, what's up, Dabarkads? So ayan, update ko lang kayo, Dabarkads, sa aking pagiging binatang ng binata. Akala nila masarap. So ayan, Dabarkads, nakapagluto na ako ng ano, ng nakapagluto na ako ng almusal namin ng aking apo. Yan ang niluto ko, itlog, Dabarkads. Yan. Almusal namin yan. <clears throat> Yan. Tapos meron tayong sinasangag dito, Dabarkads. Shout out kay Commander Mami. So ayan, ah, meron ako sinasangag dito. Yung lamig kanina kagabi, yan, sinangag ko na naman, Dabarkads. Yan, haluin, haluin muna natin. At baka masunog. Yan. Yan ang buhay ng ano. Hirap walang buhay binata, Dabarkads. Ayan. Dalawa lang kami dito ng aking apo. Ayan. Ito po ay aming almusal, sinangag. Tapos itlog. Okay na yung itlog, uh, ulam namin ni uh, apo. Ayan. Ayan, Dabarkads. So ayan, nakapagwalis na rin tayo dyan, Dabarkads, sa paligid. Oh. Nakapagwalis na rin tayo. Ayan. So ayan. Yung apo ko andito, yung kasama kong apo mo. Mag-hi ka kay lola mo.
Wait lang, pawis ako eh.
Wala siyang ginagawa eh. Ayan oh, mami. Yan yung aking apo. Dalawa lang kami dito ng apo ko, Dabarkads. Yan, hindi ka naman nag, nag-shout out eh. Mami.
Ay, wait lang, wait lang.
Oh, wait daw, mami. Busy siya eh.
Shout out sa mga nandun sa may Bagyo.
Sino?
Si si Lola P at sila Nognog kapatid ko.
Kita ka ba? Yun. Sino pa?
Tsaka yung shout out din yung nasa Bulacan.
Hmm, mama mo.
Si Mama nga. Ayun nga.
Ayun. Mga tito mo doon, tinuluyan yung lola mo. Shout out mo.
Tito Boknoy, shout out. Tsaka Tito Evan, shout out.
Hmm. Oh, wala pa. Si Elmar pa.
Si Tito Elmar.
Si Tita Rose.
Tita Rose.
<clears throat> Oh, oh, makakalimutan niya. Tinuturuan pa. Yun, oh.
Tsaka si
Sino pa?
si Kuya Glenn.
Eh, kay si Divine, hindi mo pa isa shout out?
Mas lalo na shout out sa sa ano ko.
Yun, <laughs> sa ano ko, ayan ah. Batang-batang to, meron ng ano, meron ng kinuha na.
Hindi, joke lang.
So, Dabarkads, ayan na, ulitin ko na naman. Ayan na. Kakain na kami, yan lang ulam namin. Mga po ko. Okay na yan.
So, yun lang Dabarkads ang ating ano. Share lang ako ng ano, buhay binata. Tapos, ayan nga pala Dabarkads. O ayan, kay Yaya Bagis, naka-play yung iyong ano, naka-play yung iyong one hundred eight na ano, shoutout kay Yaya Bagis. Naka-play yung iyong video rito na ano, one hundred eight videos na playlist, yan. So ayan, kakain na kami Dabarkads. Mahirap talagang nag-iisa. Mami, panoorin mo to ha, Mami. Bye-bye na. Thank you, thank you for watching Dabarkads. Ayan, kung di ka pa naka-subscribe sa ating channel Dabarkads, paki-like na rin ang ating videos and subscribe Dabarkads. Ayan. Thank you, thank you. Bye-bye.